Mga kapuso, nandito naman po tayo ngayon sa Kilometer Zero. Dito po yan sa May Luneta, sa Maynila. At may nakausap po tayong leader at organizer po mula po sa Bagong Alyansang Makabayan. Huling update po mula po sa kanila, no, ay hindi raw po sila pinapayagang makapag-set up ng kanilang sound system, stage at LED wall para po dun sa rally ngayong araw. Dahil pinagbabawalan daw po sila ng mga nakadeploy dito na police officers. Ang instruction daw po kasi sa PNP ay no permit, no rally.
So tayo po ay dapat naghahanda na para sa ating Baha sa Luneta 2.0 protest. Pero nahihirapan tayo dahil meron daw order na walang road closure, ipapatupad ang no permit, no rally. Hindi daw pwede mag-set up ng stage dito sa Roxas Boulevard. Nagtataka po tayo sa ganitong bagong development kasi ang ating protesta ay coordinated sa Office of the Mayor ng Manila LGU, sa MMDA. Ang sabi pa nga ng Manila LGU, we post no objection to the protest. The same assistance given to Iglesia Ni Cristo will be provided to the anti-corruption protest on November 30. Yan po ang exact words na ginamit nila. Sabi nila, i-post nyo na yung pictures, i-release nyo na yung statement sa public. Ngayon, nagtataka tayo bakit hinaharangan ang taong bayan na magprotesta. So, dapat ngayong oras, nakaset up na yung ating truck para sa stage. Tapos maglalagay tayo ng mga sound relay, may LED wall tayo para yung mga nasa likod, makita yung nangyayari sa harap. Mag-sound check tayo, aayusin natin yung buong lugar. At gusto natin matapos ng maaga ang program. 9 a.m. we should start and then before 12 noon matapos ang program. Tayo po ay nananawagan sa ating mga kababayan. Tayo po ay dumagsa dito sa Luneta. Bahain ang lansangan ng protesta. Dito sa harap ni Rizal, sabihin nila na bawal magprotesta. Dito, ngayong Bonifacio Day, sabihin nila na bawal magrally. Sabihin nila sa taong bayan na galit sa korupsyon, na bawal ang protesta at rally sa harap ni Rizal at ngayong Bonifacio Day. Kaya dapat lalo tayong magkaisa at magsalita at hamunin ang pamahalaan na ito na ginagawa ang mga restriksyon para hindi tayo makapagprotesta. Hinaharangan tayo pero dapat tuloy ang paglaban ng mamamayan. Kaya po ang panawagan natin sa ating mga kababayan, mula po sa iba't ibang assembly point sa Liwasang Bonifacio, sa Kalaw, sa Taft, diretso po tayo dito sa Luneta mamaya.
Ayon po sa mga nakausap nating police officers, ay ang instruction daw po talaga sa kanila ay no permit, no rally. Nakadeploy lang daw po sila dito sa lugar para po ma-ensure, no, yung safety and security dito sa Luneta. At dahil na rin po yan sa paggunita natin sa anibersaryo po ni Gat Andres Bonifacio ngayong November 30. Yan po ang latest mula po rito sa Luneta sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.